Aminin mo, medyo nakakasuka na yung mga issue about corrupt officials. Kaya sa video na ito, pag-uusapan naman natin yung mga matitino. Sa politika dito sa Pilipinas, hindi laging panalo ang matino. Madalas, pera, apelyido, at makinarya ang magtatakda kung sino ang uupo. Pero alam mo bang merong mga kandidato na kahit natalo, sila yung may puso, prinsipyo, at husay na dapat sana ay nasa Senado? Ito ang limang matitinong senatorial candidate na natalo noong 2025 election. Disclaimer lang ha, para sa akin lang to at base din sa research na ginawa ko. Una, andyan si Danilo Ramos, o mas kilala bilang Ka Daning. Sa official result ng halalan, siya ay nasa number 35. 4 million plus lang ang nakuha niyang boto. Si Ka Daning Ramos ay isang magsasaka mula Bulacan, anak ng bukid, at ang buong buhay niya ay inialay sa laban ng mga magsasaka. Siya ang chairperson ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. Kung usapang tunay na reforma sa lupa, siya ang nasa harap ng laban. Hindi lang dito sa social media, as in sa kalsada. Ayaw niyang maging politiko para yumaman. Wala rin siyang political dynasty. Wala siyang pondo nung kampanya. Pero meron siyang puso para sa mahihirap na magsasaka. At gaya ng inaasahan, kulang sa pera, kulang sa machinery, kaya hindi siya pinalad na manalo. Pero kung tatanungin mo ang libo-libo magsasaka, siya ang tunay na kinatawan nila. Sunod sa ating listahan ay si Abby Binay. Si Abby ay nakakuha ng 11.8 million votes. Number 15 siya. Tatlong laktaw na lang, pasok na siya sa Magic 12. Oo, Binay siya. Anak ni dating Vice President Jejomar Binay. Alam naman natin na yung mga Binay hindi naman bago sa mga issue at kontrobersiya. Pero wag ka muna mag-judge. Si Abby Binay, abogado, nag-aral sa UP Los Baños at Ateneo Law. Bago pa man siya tumakbo sa Senado, nagsilbi siya bilang congresswoman at mayor ng Makati. Magtanong-tanong ka sa mga nakatira sa Makati at iisa ang sabihin nila sa'yo, approve. Napakaganda ang naging performance si Abby Binay nung naging mayor siya. At hindi katulad ng ibang mga Binay na ang sabi nga ng ilan, siya ang itinuturing na black sheep of the family kasi nga hindi tradisyonal yung tingin ni Abby pagdating sa politika. Si Abby ay matapang at laging pumapanig sa tama. May mga proyekto siya para sa edukasyon, teacher training, at literacy programs. Kumbaga, hindi lang pangalan ang puhunan niya, kundi trabaho. Pero bakit siya natalo? Ang 2025 elections kasi ay naiiba. Napakaraming malalaking pangalan ang naglalaban-laban para magsiksikan sa loob ng Magic 12. Next on our list ay si Heidi Mendoza. Siya ay nakakuha ng 8.7 million votes at ang posisyon niya, number 21. Kung usapang katapatan sa gobyerno, hindi mawawala din si Heidi Mendoza. Siya ay certified public accountant, auditor, nag-aral sa UP at National Defense College. Kilala bilang dating COA commissioner na walang inaatrasang expose. Siya yung nagbuking ng mga anomalya sa pork barrel at AFP fund scam noon. Kaya nung tumakbo siya, dala niya ang reputasyon ng matino at malinis. Pero anong nangyari? Wala siyang political machinery. Wala siyang bilyong budget. Actually, naalala ko nung kampanya, yung mga supporters na lang niya mismo ang nagpiprint ng mga tarpaulin niya. Kasi nga, wala siyang budget talaga. Pero marami ang nagsasabi na kahit unang beses pa lamang niyang tumakbo bilang senador, nakakuha na agad siya ng 8.7 million votes. And that's impressive already. Sunod sa ating listahan ay si Luke Espiritu. Siya ay number 29 at nakakuha ng 6.4 million votes. Kung naalala mo nung kampanya, siya yung lagi mong napapanood sa mga viral debates. Wala siyang inaatrasang debate. Diretso, walang paligoy-ligoy. Si Luke Espiritu ay abogado at labor leader. Presidente din siya ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino. Kung titignan mo ang track record ni Luke Espiritu, matagal na siyang lumalaban laban sa contractualization at pang-aapi sa manggagawa. Kaya kung pag-uusapan natin prinsipyo, solid dyan si Luke. Kung sa tapang naman, naku, walang duda, walang inaatrasan yan. Panoorin mo na lang yung mga debate niya. Pero bakit siya natalo? Kasi wala siyang makinarya sa likod ng kanyang kampanya. Wala siyang TV ads na milyon ang bayad. Ang meron lang siya, boses at tapang. At sa sistema natin, hindi sapat yon para makalaban sa mga dinastiya. Pero tandaan, yung mga katulad niya ang tunay na boses ng manggagawa. Panghuli sa ating listahan si Arlene Brosas. Siya ay number 33. 4.3 million votes ang nakuha niya. Siya ay dating representative ng Gabriela Women's Party. Si Arlene Brosas ay educator, activist, at matagal nang tumatayo para sa mga kababaihan, kabataan, at yung mga marginalized people. Siya yung tumulak sa laban kontra endo, child exploitation, at ipinaglalaban ng SOGIE equality. Sa madaling salita, hindi siya para sa mga elite, kundi para sa grassroots. Pero bakit siya natalo? Dahil sa sistemang dominated ng political families at celebrity names, maliit talaga magiging tsansa niya. Hindi rin sapat ang party list reach para makipagsabayan sa senatorial race na lagpas 10 milyong boto ang pinag-uusapan. So yun na nga mga kamagkano. Actually, marami pa akong mga pangalan na nasa isip. Pero for now, itong limang to, alam ko na kapag naging senador, magpe-perform ng maayos at matino doon sa Senado. Ikaw, binoto mo ba sila nung eleksyon? At ano ang naging personal process mo para piliin yung mga kandidato na binoto mo noon? Tara, pag-usapan natin yun sa comment section. At kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, ito lang yun sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.